Good morning mga kasari, at ito yung ating delivery ngayong araw na ito, no? Medyo maulan ito sa ating lugar ngayon. At mga kasari, alam nyo ba kung magkano ang tinutubo namin dito sa ganitong wholesaler ng mga chichirya mga kasari? Kung nyo mga kasari, napakaraming stock na dumarating ngayon ay punong-puno na naman yung ating chichirya. Marami nagsasabi mga kasari, malaki daw tinutubo namin dito. Halimbawa lang ito mga kasari, yung Richie mga kasari, oh, one hundred pieces yan sa isang box mga kasari, ay isang bundle mga kasari. Ngayon ang tubo namin yan mga kasari ay fifty cents bawat isang piraso mga kasari. Kasi ang isang piraso yan mga kasari nagkahalaga ng six fifty. Ngayon binibinti na, binibinta namin po yan ng seven pesos mga kasari, ano, yung Richie mga kasari. Isa lang yan sa mga halimbawa mga kasari sa ating mga chichirya kung gaano kalaki yung tubo natin sa chichirya mga kasari. Bali ito naman ganito mga kasari ay lahat, halos lahat yung mga chichirya mga kasari ay fifty cents na talaga yung kinikita natin dyan mga kasari, ano. At nandito na sa loob yung ating ibang stock kasi sobrang dami ng delivery at umuulan pa. Lalo pag mga per box mga kasari ay nababasa sa ulan mga kasari. Kaya ang iba di-display ng ating mga kasama at tayo naman ay tutulong sa labas magsasabit ng mga chichirya mga kasari kasi talagang maulan mga kasari, ano. At nandito na nga tayo sa labas mga kasari, ano, nagsasabi tayo ng Yahoo mga kasari, ano. Isa rin to sa mga fast moving dito sa aking tindahan. Mga, lahat ng klase ng Yahoo mga kasari ay fast moving dito sa aking tindahan. Alam mo ba mga kasari kung magkano ang presyo ni, ang, ang puhunan nito sa aming tindahan, yung Yahoo? Binibinta namin ito mga kasari yung fifteen pesos yung isang balot ng Yahoo mga kasari. At ang puhunan mga kasari ay fourteen fifty mga kasari. Kaya ganun lang kaliit ang tubo natin mga kasari. Napakamatrabaho at kunti lang ang tubo. Kaya sa mga sabi niyan malaki ang tubo namin, hindi yan totoo mga kasari. Ito ang chichirya mga kasari ay kumbaga pang-akit lang ito ng customer sa labas kasi pag may marami tayong chichirya sa labas ay maraming tao pumapasok sa ating tindahan. At nandito na nga tayo sa loob mga kasari, ano, yung kita nyo naman yung ating mga kasama rito ay busy-busy rin sa pagdi-display ng ating mga dumating na stock. At marami, meron din bumibili na paunti-unti habang tayo nagdi-display. At ito na nga mga kasari, kakarating lang ng ating chichirya ay may bumibili agad ng pangmaramihan na chichirya mga kasari. Ano? Kahit papaano mga kasari, isang bundle na ganitong chichirya, tumutubo tayo limang piso mga kasari, ano? Kaya ganun lang kaliit ang tubo ng ating chichirya mga kasari. Kaya hanggang dito lang muna ating vlog. Maraming maraming salamat sa inyong panood. Thank you for watching. God bless everyone.